Noong unang panahon sa isang tahimik na sulok ng Pilipinas, isang batang babae ang nakatayo sa harap ng isang maliit na kamera na kumakanta ng kanyang puso sa mga kanta nina Aegis at Sarah Geronimo. Ang kanyang boses, bagamat nag-aaral pa, ay dala ang mga pangarap ng isang taong naniniwalang musika ang kanyang tawag. Ang kanyang entablado ay madalas na isang masikip na sala. Ang audience niya, isang lens ng kamera at ang pag-asa na ang kanyang ina, libo-libong milya ang layo na nagtatrabaho sa ibang bansa, ay manood balang araw at hindi makaramdam ng pag-iisa. Ang batang babae na iyon ay si Mika Salamanca. Sa mga unang clip na iyon, kumikinang ang mga mata ni Mika sa isang uri ng inosenteng ambisyon, ang uri na hindi pa alam ang malupit na mga liko ng buhay, ngunit nagtiwala sa kanyang boses na manguna. Ang mga video ay hindi kailanman sinadya upang maging viral. Ang mga ito ay simpleng mga liham ng pag-ibig na ipinadala sa kabila ng dagat, paraan ng isang bata sa pagtulay ng distansya sa pagitan niya at ng kanyang ina. Fast forward sa ngayon, at ang batang babae na may malalaking pangarap ay malapit ng mabuhay sa kanila, si Mika Salamanca, na kilala na ngayon ng milyon-milyon bilang digital creator at reality TV personality, ay gumawa ng kanyang pinakamalaking hakbang. Opisyal na siyang sumali sa industriya ng musika bilang isang recording artist sa ilalim ng walang iba kundi ang Star Music, isa sa mga pinakakilalang label sa bansa. Ito ay hindi isang anunsyo na puno ng mga paputok o fanfare. Tahimik ito, halos patula. Magiging makabuluhan ang lahat balang araw. Dahan-dahan lang, isinulat ni Mika sa kanyang FB account. Para sa ilan, ito ay isang misteryosong post, ngunit sa mga sumunod na malapit sa kanyang paglalakbay, marami itong sinabi, dahil sa loob ng 2 taon, tahimik siyang nagtatrabaho. Pagluluto ng kanyang pangarap. Naghihintay. Nagdadasal. Nagtataka kung bakit tila hindi natuloy ang mga bagay. But as she said herself, it makes sense now kung bakit laging hindi natutuloy. God's perfect timing. At pagkatapos ay dumating ang post mula sa Star Music. "Welcome back to the office, Mika Salamanca. Sobrang excited." Hindi ito basta-bastang pagbisita. Isa itong homecoming, pagbabalik sa lugar kung saan una niyang napanaginipan ang panaginip na ito 2 taon na ang nakakaraan. Ibinahagi pa ng label ang magkatabing larawan, si Mika mula sa kanyang unang pagbisita taon na ang nakalipas, puno ng pag-asa, at si Mika ngayon, matured, handa, at nagniningning na may tahimik na kumpiyansa, nanalo siya sa The Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition, nakabuo ng malakas na pagsubaybay online, at dumaan sa kanyang bahagi ng mga pagsubok sa mata ng publiko. Ngunit ito ay naiiba. Hindi ito tungkol sa nilalaman. Ito ay tungkol sa puso. Para kay Mika, ang musika ay hindi kailanman tungkol sa spotlight.
Ito ay tungkol sa isang bagay na mas malalim. Isang bagay na bumabalik sa mga lumang video na iyon ng isang batang babae na kumakanta para sa kanyang ina. Palaging personal ang musika. Palagi itong daan pauwi, at ngayon, handa na siyang ibahagi ang paglalakbay na iyon sa mundo. Kinumpirma ng kanyang manager na ang mga lumang singing videos na nag-viral ngayong linggo ay talagang nai-record para sa kanyang ina. Ang parehong maliit na batang babae, na minsan ay maihawak na mikropono upang kantahin ang Basang-Basa sa Ulan, ay maihawak na ngayon sa isang studio na napapaligiran ng mga batikang producer, hindi lamang upang gumanap, ngunit upang lumikha. Mayroong isang bagay na maganda sa isang panaginip na tumatagal ng oras. Tungkol sa isang landas na hindi nagmamadali, na nagpapahintulot sa bawat pagkatisod at pagkaantala na hubugin ang kwento. Ang kwento ni Mika Salamanca ay isa sa mga pambihirang kwento, isang paalala na walang panaginip ang huli kapag ito ay nag-ugat sa pag-ibig at inalagaan ng may pasensya. Mula sa isang maliit na batang babae na kumakanta sa harap ng kamera, hanggang sa isang reality show na nanalo, hanggang sa isang malapit ng magdebut na recording artist, ang paglalakbay ni Mika Salamanca ay patunay na kapag ito na ang iyong oras, lahat ay may katuturan, at ngayon, naghihintay ang mundo. Para sa musika. Para sa mensahe. Para sa puso sa likod ng boses. Dahil kung mayroong isang bagay na natutunan natin sa kwento ni Mika, ito ay, ang ilang mga pangarap ay nagkakahalaga ng paghihintay.